Maayong aga, Bombo Ray, kag salamat gid sa pag-imbitar ninyo nga makaupod kita sa sini nga uh, programa.
Mm-mm. I see. By the way, uh, ma'am, uh, gusto lang nating uh, malaman kung uh, ano yung mga huling kaganapan dyan sa Estados Unidos with regards doon sa pangyayaring uh, pagbaril patay sa kilala, no, na activist at uh, supporter ni U S President Donald Trump na si uh, Charlie Kirk.
Makaligad ang uh, uh-huh, makaligad ang mga more or less thirty-six hours na tigayon nga madakpan ang uh, suspetsado sa pagpatay sa sining political influencer nga ginakilala uh, kay uh, Charlie Kirk.
Mm-mm.
Kag uh, subong man magluwas nga nadakpan na ini, um, bag-o gid lamang nagpatigayon sang iya sini nga powerful message ang uh, tiayon sa nagtaliwan nga si Mister Kirk, kag uh, ini siya ginakilala kay uh, Erika Kirk, kag uh, madamo gid ang natandog sa iya sini nga mensahe, kag bisan ako gani nagapalamarok pang aton nga mata kay natandog gid kita sang nga mensahe sang iya sini nga uh, asawa.
Mm-mm. So, ano ngayon yung uh, mga huling uh, hakbang na ginagawa ng ating mga otoridad matapos nilang uh, uh, mahuli itong naturang uh, uh, suspect sa pagpatay sa kay Charlie Kirk, uh, Ma'am Sonia?
Ginapatigayon, uh-huh, padayon ang uh, pag-imbestigar sang sini nga kaso, kag ginahanda man ang pagpasaka sang nagakaigo nga mga charges batok sa sini nga suspetsado. Subong man ang tagsa ka mga tips kag mga information nga nabaton sang uh, federal authorities, particularly ang F B I nga nagapanguna sa pag-imbestigar sang sini nga assassination case batok sa kay Mister Kirk, ang uh, ginaimbestigar isa-isa kag ginatun-an para nga ma Tu, ma, matumod gid ang uh, kamatuoran sa sini sa, sa, sa likod sang sini nga assassination.
Mm-mm. Any initial information na nakuha ng ating mga otoridad, partikular na ng F B I, kung ano yung uh, mga uh, dahilan kung ba't ginagawa nitong uh, suspect ang pagbaril patay kay uh, Charlie Kirk, uh, Ma'am Sonia?
Suno sa aton sini nga pag uh, tan-aw sa nga mga balita nga one week before ang pagbisita ni Mister Uh, Kirk sa University of uh, Utah, University of uh, Valley in the state of uh, Utah, nga nagpahayag ini sa iya nga pamilya sang nagpanyapon ini upod sa iya sini nga pamilya nga siling niya
Mm-mm.
mag-aabot sa sa sini nga university si Mister Kirk para sa iya nga speaking engagement. Kag nagpahayag ang suspetsado sa iya sini nga pagkadisgusto sa sining personality. Kag uh, ginpamangkot niya o kung sang iya ginikanan nga ang hindi mo gusto si Mister Kirk. Kag uh, nagpahayag ini siya sa iya mga points. So ang ginikanan suno sa uh, ila nga lately Mister Um, Robertson, the suspect, has become more political.
Mm.
And it showed sa uh, mga armas nga nakita nga ginaangot sa iya ang ining mga uh, malaway nga mga na, mga mensahe nga napagkit didto sa iya sining uh, mga weapons kag sa mga ammunition.
I see. Itong uh, suspect, sa pagkakaalam ninyo, base doon sa uh, pag-imbestiga ng mga otoridad, eh, may background ba ito kung uh, uh, paano gumamit ng uh, baril o expert ba ito? Kasi uh, uh, kung uh, titingnan natin, uh, parang uh, sharpshooter, no? Ito naturang suspect kasi tinamaan niya talaga doon sa uh, liig, no? Ang uh, biktima, no? Si uh, Charlie Kirk.
Mm-hmm. Um, uh, in as far as I'm concerned, nakita ko sa mga pahayag nga he, uh-huh, I'm sorry.
Mm-mm.
Uh, nga ini siya nagikan sa disente nga pamilya. Nagikan ini siya sa disente nga pamilya. Kag uh, humalin sang gamay uh, pa siya, uh, may mga uh, mga family bonding with his family, especially upod sa iyang tatay nga ginatudluan ini siya kung paano mag-tiro. Uh, Kag uh, I'm not, it's not confirmed from my end, pero may nabatian ako nga ang tatay sini daw uh, member sang uh, um, police uh, department sa isa ka lugar dira sa uh, state sa Utah.
Mm-hmm.
But I still have to confirm that.
Oo. So, by the way, no, sa naturang estado, uh, dapat na bang mangamba ang mga tao dyan nitong uh, pangyayari na pag uh, baril patay kay uh, uh, Charlie uh, Kirk, uh, Ma'am Sonia?
Um, gina admire ko gid ang governor sang Utah sang ini ang nagpatigayon sang press conference kay sang aga kasunod sang pagdakop sang uh, suspetsado nga si Tyler Robertson. Suno sa iya nga um, ginapasalamatan gid niya ang uh, mga pumuluyo, ang mga kabataan, ang mga estudyante nga despite of the assassination case, wala sang mga riot, wala sang pagpangsunog, wala sang mga unpeaceful or untoward incident nga natabo sa Utah kag sa iban mga bahin sa Pilipinas. It is peaceful.
Mm.
Ang mga tawo nagapakita sa ila sini nga um, kasubo, sa ila nga uh, frustration, kag sang ila sini nga um, emosyonal nga uh, bahin sang uh, sini nga uh, balita paagi sa pag pangamuyo, pag-vigil, pag-ululupod kag pag paghatag sang comfort kag sang encouragement sa tagsa-tagsa. So uh, I don't see any um, um, sign nga mangin ala, mag-aalarma ang mga tao diri bangod sang uh, kamatayon sang sini nga uh, very influential person.
Mm.
Sa baylo, we only see encouragement nga something good is gonna turn out of this situation.
I see. How about yung ating Filipino community dyan? Ah, kumusta? Ano rin yung ah, nagiging ah, ah, sitwasyon na Ma'am Sonia?
Um, I can only speak for the, uh, my uh, kababayan and my friends diri sa state sang uh, Mississippi, kung sa diin kita nagapuyo.
Mm.
Kag uh, uh, I could see their posts on social media. Mostly of them are affected by the death of uh, Charlie Kirk. And uh, they show their sympathy, they show their sadness, their frustration. Kay um, Mississippi people are uh, considered conservative.
I see.
We we support um, Charlie Kirk's uh, advocacy of uh, um, supporting and bringing back family. That is the basic foundation of the society. Kung mangin successful ang pamilya, mangin successful ang community, mangin successful ang state, mangin successful ang uh, pungsod kag uh, eventually ang bilog nga kalibutan. So we are all affected here, and uh, we share um, posts and uh, uh, we, we chat and uh, we give each other um, a comfort for this disheartening, very frustrating, very sickening. Uh, I could always hear some people here would say, "I'm sick to my stomach with what happened," especially kung ikaw isa ka bana, isa ka nanay, or just a member of the family um, doing his best to influence in a positive way people in your community, and then it will just be assassinated like that. Bisan pa butang naton nga hindi mo mabaton or you disagree to what he is saying or to his advocacy, He does not deserve to die like that. <laughs> Naging emotional kita, pasensya gid.
Mm. I see.
<laughs>
Ah. Ah. By the way, uh, with that note, maraming salamat, Ma'am uh, Sonia Shaw, for giving us time na makasama ka namin uh, dito sa Bombo Radyo. Baka may gusto kang uh, uh, batiin, kumustahin ng mga kapamilya mo rito sa Pilipinas, ma'am. Go ahead.
Um, sa akon pamilya kag mga kaabyanan dira sa Pilipinas, ma, uh, kamusta kamo tanan? Kag uh, salamat gid Bombo Ray kag sa Bombo Radyo for having me in your show.
Okay. Thank you, ma'am. God bless at uh, take care always.
Take care. Ingat po kayo. From Mississippi, ini si Bombo Sonia Provido, Basta Radio. Bombo!
Ang atong uh, Bombo International Correspondent, live and direct, mga igsoon, gikan dito sa estado sa uh, Mississippi, U S A. No, si uh, Ma'am uh, Sonia Shaw, kini isip pagkuha uh, nato og dugang pang uh, uh, impormasyon ano not lagi niadto nga pagpusil-patay sa inila nga kuan uh, activist, no, nga supporter ni uh, Trump, si uh, Charlie Kirk, og uh, ingon man kining pagkasikop sa responsable.